Must really be so desperate, no? Naawa ko sa'yo. Sa tingin mo ba, ganun lang kadali na mahanap mo yung anak mo at apo mo? Hmm? Hindi ako nagpunta dito para tulungan ka. Nandito ako para ipaalam sa'yo kung sino maglalagay ng bala dyan sa pagitan ng mata mo bago mapunta sa akin ang rosaryo.
That's not part of our deal.
No deal, Judge Balmores. And if I were you, hindi na ako lalaban. Dahil isang kibo mo lang ay patutumbahin ka ng mga tao. Wala ka ng ibang pupuntahan. Checkmate.
You know, Miss Aguirre, nanghihinayang ako sa'yo. At alam mo, tama ka rin naman. Ay, mukhang masyado na rin akong desperado. Willing akong ibigay sa'yo ng buong buo ang rosaryo. Kapalit ng anak ko at ng apo ko.
Judge. I wasn't born yesterday. Alam naman natin pareho na hindi mo isusuko ang rosaryo ng ganon-ganon lang. Kahit para pa sa kadugo.
<laughs> It's like you know me very well. Alam mo, Miss Aguirre, lahat naman tayo mamamatay. Una-una nga lang. Pero nanghihinayang ako dahil walang magmamana ng binubuo kong impyerno. Hindi ba?
Well, sorry na lang sa mga tagapagmana mo. Dahil wala na silang matatanggap dahil sa akin ang rosaryo.
<laughs>
Ba't ka tumatawa? What's funny?
What's funny?
Hmm?
You see, all the while, ang alam mo, kakagat ako sa pain mo, di ba? Correction. It's you. Ikaw ang nadali ng pain ko. Ikaw, kasama na rin ang mga tauhan mo.
Mother Yu, tumumba yung isa.